Bakit nga ba tuwing mahal na araw, may mga debotong nagsasagawa ng penitensya sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas? Mga kaibigan, dito sa ating bansa, makikita nyo ang mga tapat kay Hesus na ginagaya ang kanyang paghihirap at sakripisyo mula sa paglalakad na may dalang krus, pagpalo sa likod gamit ang matulis na latigo. Ang mga prusisyong ito ay makikita mula Huwebes Santo hanggang Biyernes Santo, kung kailan ginugunita ang tinatawag nilang The Passion of Christ o mas kilala sa atin bilang penitensya. Talamak ito sa mga probinsya gaya ng Pampanga at Bulacan. Pero alam nyo ba mga kaibigan? Delikado ito. May mga tao talagang nagpapapako sa krus. May mga nahihimatay. May mga napapahamak. Pero ginagawa pa rin nila ito dahil naniniwala silang malilinis ang kanilang mga kasalanan at mapapatawad ang kanilang mga pagkakamali. Ang tradisyong ito, ayon sa iba, ay tinatawag na Religious Dark Tourism dahil bukod sa pananampalataya, parang atraksyong dinarayo na rin ng mga turista kahit delikado at nakakatakot.